Ano yan? Wala. Sudlay. Sudlay, mga kadol. Wala yung kanina, mga kadol ah. Pero bakit may biglang sudlay dyan? So hello po no, mga kadol. Magandang umaga po sa lahat no. So ngayon mga kadol ay balikan po natin yung kubo no, na sabi po niyo ay mayroon po kayong nakikita. So yun, ay balikan po natin. At tiningnan ko naman yung video no. Mayroon talaga no, pero mas alamin pa natin mga kadol kung totoo po yun no. Tingnan natin yung ngayon po mga kadol, yung pong naka ano ba, yung nakabitay no. Tingnan natin yun kung gumagalaw ba no, kapag ano punta natin lang yun. Kasi po ay nagtaka lang po ako bakit kayo mayroon po kayo nakita no. So tingnan ko yung video ko mga kadol, mayroon talaga no, may nakaupo at saka yung may ano, may naka ano, nakabitay, parang nandoon, parang nakaupo din dito sa may ano, nakapula na ano, parang silupin yata yun. So yun, nandito na po ako dito, nandito po ako dito sa kagubatan. Yung kubo na yun, punta natin. Pero hindi tayo pa rin magkumpiyansa mga ka-idol. So bago po ang lahat mga ka-idol, patuloy lang po pa rin no, sa pagpanood. Maraming maraming salamat po talaga sa inyo no, sa pagpanood sa video ko. At sa lahat na nag-share sa video ko, maraming salamat po no. Thank you po talaga. At sa lahat pong hindi po nag-skip ng ads, maraming salamat po. At yun, sa lahat pong mga solid ni MANGKITING Adventure dyan, shout out po sa inyo. So ngayon ay solo exploration po ito. Sana po ay ligtas po tayo no. Walang mangyaring masama po sa atin. Sobrang tahimik po talaga dito mga kadol. So dito po ako naglalakad na mag-isa. Parang mayroong sumusunod no. So wala namang ano dito, walang tao. Pero bakit parang may sumusunod? Kaya pag-isipan ko na mag-vlog lang ako, mag-explore. So ngayon mga kadol, parang may tao dyan. So ngayon mga kadol, shout pala kay Ma'am Toribia. Ma'am Yalim Toribia, shout out. Kay Ping Pastor, Clara Bocol, kay Ma'am Marjo Labong, shout out. Mark Maria, shout out. Ma'am Marlo Maria, shout out. So sa lahat po, no? Sa lahat pong nanood sa video ko, shout out po sa inyong lahat. Mga silent viewer po natin, shout out. So mga viewers po natin, shout out, no? So mga kadol, pakishare po sa video na ito, no? So nandito na po tayo at hindi na natin ipakita yung tulay, no? Punta na tayo doon sa ano, sa may kubo. So tara mga kadol. So samahan niyo ako dito mga kadol, mag-explore mag-isa. Solo exploration po ito. Yun pong tulay mga kadol. At dito po kami umakyat. Sobrang taas to. Sobrang tahimik po talaga mga kaidol. Tingnan natin kung may madinig pa tayo mga motor dito. Siguro ay may nakatira dito, pero bago ang lahat mga kaidol, magayo muna tayo magpaalam, no? Paalam muna tayo. So ano mga kadol, kapag may nakatira dyan or aswang or ano ba, yung mga elemento, ay maramdaman mo talaga agad, no? At sila din, makaramdam din sila na may paparating. Kaya siguro hindi natin makikita. So kayo lang po yung tingnan niyo mabuti po yung video po natin. Kung mayroon man kayong makikita sa video. Kapag ako hindi ako makakita, dahil po ay baka ginamitan po tayo ng pangbulag, no? Para hindi natin sila makita. Pero iwan ko sa camera, no? Kayo lang po yung manonood po. Kasi po ay ano, nabasa ko dito, marami nag-comment na may nakaapo, may naka yun, yung pong gumagalaw ba doon sa loob ng kubo mga kadol. So punta natin. Nandito na po tayo mga kadol. So bago lahat, magmasid muna tayo. Yan pong tulay mga kadol. Tao po. So ang tahimik mga kadol.
Ayo. Ito yung musket mga kadol. Hindi naman ito yung ano, yung pupunta ko dito. Ano? Ang daming mga gamit dito. So parang tahimik mga kadol. Hala, my God. So parang may naglalakad dito mga kadol. So yun mga kadol. So parang may tao sa loob. Ito po yung paligid.
Yan mga kadol. Gumagalaw talaga mga kadol. Zoom natin. So mayroon talaga mga kadol. Tingnan nyo mga kadol. Gumagalaw. Pero wala akong makikita. Iwan ko sa inyo mga kadol. My God. Gumagalaw talaga mga kadol. So may nakatira talaga dito mga kadol. Grabe. Grabe mga kadol. Nagagalit. Pinalo ako. Pinalo ko sa likuran. Yun o, tumitindig na naman yung balahibo natin mga kadol. Pinalo ako mga kadol. My God. Parang may nakaupo dyan kanina mga kadol. Parang may nakaupo dyan. Grabe. Nakatakot yung kubo na ito mga kadol. Parang nagagalit sa akin. Pinalo ako. Oh my God. Tingnan natin sa hal. Tingnan natin dito mga kadol. <sighs> My goodness. Tahimik naman mga kadol. Pero bakit may biglang nagagalit sa akin? Wala akong makita. Kaya na po bahala mga kadol tumingin sa video ko.
Yun mga kaidol, yung damit na yun, parang may unan ng bata. Nakapatahimik talaga dito. Pasukin natin sa loob mga kaidol. Ano yan? Ala! Sudlay! Sudlay mga kaidol. Wala yung kanina mga kaidol ah. Pero bakit may biglang sudlay dyan? My God. Pinaglaruan ako dito mga kaidol. Baba na ako dito. May tao. Ay, mga kaidol, parang may nakaupo dyan, no? My God, nagulat ako dito ah. Yan mga kaidol, parang may mga tunog dyan sa loob. Yun o. Parang may naglalakad pero hindi natin makikita. So tingnan niyo mabuti yung video ko. Kung mayroon ba kayo makikita kanina kasi hindi ko yung pinapasok. Yan ako lang. You know. Parang may naglalakad sa loob mga kaidol.
Parang may naglakad talaga. My God. Tumitindig naman yung balahibo ko dito. So yun mga kadol, yung pong nakikita po ninyo doon sa video ko, yung una nating upload ay kaya po bahala, no. So yun, binalikan ko, yun gumagalaw pa rin. Yan, parang nang marami sila dito mga kadol, tumitingin na sa akin. My God. So ngayon mga kadol, siguro kapag may kasama ako, kapag hindi na po busy si Bro Gokyo, yung mga kasama po natin ay sama ano, balikan po natin kapag gabi para malaman natin ba kung may ilaw ba dito. At yun, basta balikan natin mga kadol. Kasi kapag araw mga kadol, yung mga ano lang yung maano natin, yung nagpaparamdam lang mga kadol. So siguro ay hindi natin alam ba kung ano pong nangyari dito sa may kubo mga kadol. Kung bakit ba mayroon bang ano ba dito, mayroon bang nagbigti dito. Kasi po yung ano lang nagpaparamdam. So yung nakita, tumitindig na yung balahibo ko. Yung nakita ko mga kadol, yung si video ko, yung gumagalaw, hanggang ngayon gumagalaw pa rin. Ay parang mayroon nakasakay doon at sabay siya ng gumagalaw ng yung may tila na pula. Parang nakasakay lang doon. So ngayon nakita ko pa rin gumagalaw, pero hindi ko siya makita mga kadol. Ewan ko sa inyo bakit kayo nakikita doon. My God. Yung nakaupo na parang babae, hindi ko rin nakita. Kayo na po ang bahala mga kadol. At panoorin po yung video na ito. At sana po ay pakishare, no skip ads mga kadol, para naman po ay malaking tulong po kay Mangkiting yun. At sa lahat ng mga solid supporter ng Mangkiting dyan, yung Mangkiting mga Kamangkiting Adventure dyan, maraming maraming salamat po sa pagsuporta, no. So ito, patuloy pa rin tayo kasi marami po naghanap sa akin na bakit wala na akong vlog. So ayun, panoorin po niyo mga kadol. Kasi po bakit na ano, wala po akong, kasi hindi tayo masyado maka-upload dahil marami po talaga mga vlogger na ganito, no. Kaya hindi niyo makikita kasi na ano na, natabunan na po yung mga video po natin. So ano lang mga kadol, para updated kayo sa mga Para updated kayo sa mga video ko, pindutin lang po yung notification bell para updated kayo sa mga video ko mga kadol. Sa lahat pong hindi pa nakasubscribe dyan, yun, pindutin lang po niyo. At sana po para hindi po masayang po, paabutin po yun ng 3 minutes po, no, para ano po yung subscriber, no. Kapag hindi, yun, no, marami po talaga napaparamdam dito mga kadol dahil kahit araw po tayo nag-vlog, no. So ganito mga kadol, sa lahat pong hindi pa nakasubscribe, at yun, pindutin lang po yung notification bell para updated kayo sa mga video natin, para hindi kayo magtanong kung bakit ba ako hindi nag-vlog. So kasi hindi nyo nakikita, kasi hindi po kayo nakasubscribe sa akin. So ngayon mga kadol, kahit man nagsulo man ako, alam ko naman yung ginagawa ko, no. So mag-ingat pa rin tayo. So sana po support lang po yung sa video ko at paki-share po mga kadol, no skip ads po, no. Kahit po maliit po yung views po natin, basta nakasupport lang kayo sa akin, malaking tulong, malaking bagay sa akin yan. So tara mga kadol, patuloy pa rin tayo.